Lasusan po. Dahil kadera lasusan.
Go na, number 2 na.
Candidate number 2, Marian Exema.
<laughs>
Tsaka ang gown ko, wala akong long gown.
Alam mo, Enan, kaya ka nagkakaganon, ang kakaube.
Bakit?
Kakakadera mo, tanga.
Then,
Mga bakas lang yun ng mga short. Di ba pagka short ka nga na ganon?
Pawis. Ano yung parang jibag din? Jinulin ako.
Candidate number 3, Heart Evangelista.
Pag, yung short nga na ganito, yung mga panty, di ba nagkakaganon?
Halos ng tusok?
Oo.
Ay.
Bumabakas. Wow.
ay, tutumba pa ako. Ang hirap ano, putang ina yan.
Go awarding na.
Ang ganda sana eh.
Awarding na.
Dapat may question.
Question.
<laughs>
Question pa?